Sarap pong namnamin yung awit natin yon tungkol sa salita ng Panginoon. At sana ito maging request natin sa buong taong ito na magsalita ang Diyos sa atin sa pamamagitan ng kanyang salita. Buksan natin ang ating mga Bible sa Matthew chapter 4, verse 1 to 4, na ito rin ang ating paksa ay tungkol sa salita ng Panginoon. Ano ang pinakamahalaga sa buhay ng tao? Unang-una, mayroon tayong makain sapagkat ang pagkain nagsusustain ng ating physical na pangangatawan. Ngunit pagdating naman sa ating spiritual, pinakamataas ang food of our souls. Yan po ay ang salita ng Diyos. Ganito po ang sabi, Matthew chapter 4 verse 1 to 4. Pagkatapos nito, si Jesus ay dinala ng Espiritu Santo sa ilang upang tuksuhin ng Diablo. Siya ay 40 araw at 40 gabing nag-ayuno. Pagkatapos ay nagutom siya. Dumating ang manunukso at sinabi sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos, ipag-utos mo na ang mga batong ito ay maging tinapay." Ngunit siya'y sumagot, "Nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos." Pinamagatan ko itong salita ng Diyos, higit sa lahat ng bagay. Manalangin tayo. Opo, Ama, magsalita po kayo ngayon sa aming pong pakikinig ng inyong salitang ipangangaral. Nawa, baunin namin ang mga salita mo sa aming buhay mula ngayon hanggang sa katapusan ng taong ito at sa darating pa. Pagpalain po ninyo ang aming pong pag-aaral at dalangin namin ng banal na Espiritu na siya magbigay sa amin ng liwanag ng kaunawaan upang mailapat namin ang mga salita ninyo sa aming pong buhay. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.
Wala nang pinakamataas na kailangan ng tao sa buhay ay ang pagkain. Now, dito po makikita natin kung gaano kahalaga ang salita ng Panginoon na siyang pagkain ng ating kaluluwa. Nang sabi po sa verse 1, kung ating pong tatalakayin ang context o ang background nito, ang sabi rito, pagkatapos nito. Yung pong salitang pagkatapos nito, ito po'y tumutukoy sa Matthew chapter 3 verse 17, na kung saan diniklara ng Ama si Jesus pagkatapos bautismuhan na siya ang pinakamamahal na anak ng Diyos. Narinig ng lahat, narinig kahit ni Satanas ang deklarasyon ng Ama na itong si Jesus ang kanyang pinakamamahal na anak. At pagkatapos nito, ang sabi sa verse 1, si Jesus ay dinala ng Espiritu Santo sa ilang. Bakit? Upang tuksuhin ng dyablo. So sa makatuwid, itong pagpunta ni Jesus Christ sa ilang, hindi ito kanyang sarili, hindi ito kanyang kagustuhan o siya'y dinala lamang kung sino, kundi ito'y kalooban ng Diyos after na siya'y ma-declare na siya ang pinakamamahal ng Ama at ang Banal na Espiritu ang nagdala sa kanya sa layunin na siya po ay tuksuhin ng dyablo. Ito'y lumalarawan din sa buhay natin. After na tayo po'y ma-declare as a child of God, nung tayo po'y sumampalataya kay Kristo dahil tayo'y binigyan ng pananampalataya sa ating regeneration, hindi po natin nakikita at hindi natin alam na tayo po ay nasasalang sa temptations ni Satan. Gagamitin niya ang sanlibutan, gagamitin niya ang materialism, gagamitin niya ang lahat ng pagkakataon upang tayo po, ayon sa kalooban ng Diyos, tumatag. Pero kay Satanas, upang tayo'y bumagsak at hindi tayo makapagpatuloy bilang anak ng Diyos. Verse 2, ang sabi, siya ay 40 araw at 40 gabing nag-ayuno. Mga kapatid, doon sa ilang, isa sa kalooban ng Ama na siya dinala ng Espiritu upang mag-ayuno for 40 days and 40 nights. 40 nights. At anong mangyayari doon? Natural, magugutom. Now, isang taong gutom, alam naman natin, kahit aswang, pwede niyang kainin eh. Dahil gutom na gutom siya eh. Di ba? Kahit anong makita niya, kahit anong sabihin sa kanya, kahit anong ialok sa kanya, gusto niyang kainin. Dahil siya po ay nag-fasting for 40 days and 40 nights. Now, subukan niyo mag-fasting kahit na 16 hours lang. After nun, talaga namang sa Bisaya pa, masalimuang ka.
Hindi mo alam kung ano gusto mong kainin. Lahat gusto mong kainin dahil gutom. Pero dito po, hindi po nagutom ang Panginoon sa material na bagay. Tulad ng Kristiyano, ang Kristiyano actually, hindi tayo nagugutom sa mga material na bagay. Nagugutom tayo sa spiritual. Pero hinahanap natin sa material. Hindi kailan tayo makukontento sa material sapagkat ang kagutuman natin ay spiritual. Tanging Diyos lamang ang makapagbibigay sa atin ng kabusugan, kaya makukontento tayo sa anumang kagutuman natin sa material. If we are contented with the spiritual, eh alam nyo, kontento rin tayo sa lahat ng bagay. Kaya ang sabi nga, kung ating basahin ang John 4, sabi ni Jesus Christ, John 4:34, ang sabi niya, sinabi sa kanila ni Jesus, ang pagkain ko ay ang gawin ang kalooban na nagsugo sa akin at tapusin ang kanyang gawain. So nakita nyo, ang Panginoon mismo naghahayag sa atin, yung kagutuman natin na ating hinahanap sa material, actually, ito yung ating kagutuman sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sapagkat sa pagsunod ng kalooban ng Diyos, tayo po ay napupuno. Tayo po ay na-fulfill. Kaya, noong ang Panginoon ay nagutom, ay akala ni Satanas ang hanap ng Panginoon ay material, na physical. Dumating ang manunukso. Tanda natin, darating ang manunukso, si Diablo o si Satanas, kapag tayo po'y gutom. Ayun ang pagkakataon niya. Kasi para bang sinasabi niya na nasa under survival ang taong ito, kailangan niyang kumain. Kahit anong isubo ko sa kanya, ay tatanggapin niya. Yan po ang sabi, dumating ang manunukso at sinabi sa kanya, kung ikaw, unang-unang paraan ng Diablo sa ating kagutuman, tayo'y pinapakain ng pag-aalinlangan. Ang sabi, kung ikaw ang anak ng Diyos. Parang sinasabi, kung talagang Kristiyano ka, may kapangyarihan ka na. Magagawa mo ng gusto mo. Yun ang ginawa niya sa ating Panginoon at ganon din ginagawa sa atin ng Diablo. Hindi nagbabago ang kanyang taktika. Pero ang sabi ng Panginoon, ang sabi ng Diablo, ipag-utos mo na ang mga batong ito ay maging tinapay. Ano po ibig sabihin mga batong ito ay maging tinapay? Nais ni Satanas na lahat po ng mga bato sa pakiwari ng Diyos, lahat po ay mga bagay na material na ginagawang tinapay, Na siya makakapagkontento sa atin. Inuutusan tayo na lahat ng batong yan, gawin mong pakinabang sa buhay mo. Kailangan mo yan. Tinapay yan ng iyong buhay. Pero ang sagot ng Panginoon, verse 4, ngunit siya'y sumagot, nasusulat. Saan dinala si Satanas ng Panginoon? Hindi doon sa kagutuman sa physical material, kundi dinala ang diablo ni Jesus Christ sa salita ng Diyos. Kaya ang importante, pinakamataas na kailangan sa buhay natin ay ang salita ng Diyos. Nasusulat palagi. Dapat nandun tayo sa salita ng Panginoon na nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya sabi ng Panginoon, ngunit siya'y sumagot, nasusulat. Hindi sa tinapay lamang nabubuhay. Kailangan din natin ang mga bato ng mundong ito na gawin nating pakinabang na tinapay ng ating pisikal. Pero hindi tayo dyan nabubuhay lamang. Ang sabi ng Panginoon, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Ito yung pag-pray natin, mga kapatid, ngayong gabi, sa ating lahat ng mga miyembro, sa ating lahat ng mananampalataya, na tayo dapat magutom sa salita ng Panginoon kung paano natin ito ipamuhay. Now, gusto ko magbigay rito ng dalawang napakahalagang katotohanan kung bakit ang salita ng Diyos ay napaka-importante at pangunahin nating pangangailangan bilang Kristiyano sa taong 2024. Baka maligaw tayo. Baka yung mga material na ngayon, ginagawa nating tinapay, siyang pakinabang natin. Lahat yan po ay bato. Meaning to say, hindi katumbas sa salita ng Diyos na siyang tinapay ng buhay natin, ng ating kaluluwa. Na dalawang mahalagang katotohanan na dapat gawin natin. Sapagkat kung paanong tinukso si Jesus Christ na kanyang pangunahan ng Ama, gawin niyang kanyang kapangyarihan, makinabang siya sa mga creations, ganito rin ginagawa ni Satan sa atin. Sa gobyerno, bakit nagkakagulo ang gobyerno? Dahil lahat po ng mga empleyado, mga nasa katungkulan, nag-aagawan ng pwesto, gusto nilang pangunahan ang presidente. Ganon si Satan. Inuudyukan niya ang mga tao na pangunahan ng kanilang presidente. Kahit sa mga business world, gustong maging manager ang lahat. Even in the church, maraming gustong mangibabaw kaysa sa pastor. Pero hindi na nila nalalaman na ang kanilang hangarin buhat kay Satanas. Gustong makinabang. Kaya napakahalaga ang salita ng Diyos. Dalawang katotohanan. Una, ang salita ng Diyos ay katotohanan.
Salita ng Diyos ay katotohanan. Wala tayong makikitang katotohanan na mananatili hanggang wakas, hanggang katapusan, maliban sa salita ng Diyos. May katotohanan sa gobyerno, may katotohanan din sa samahan, sa mga business, pero ang katotohanan ay ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos, dapat dito tayo mamuhay upang tayo po'y makapamuhay ng banal. John 17:17, ganito po ang pagkakasabi. Pabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Yan po ang prayer ni Jesus Christ. Sana pabanalin din ang bawat isa rito sa atin ng katotohanan. Ang salita lamang ng Diyos ang katotohanan. Kapag ka ang mangangaral ay hindi nangangaral ng ano ang salitang totoo, hindi po yan katotohanan at hindi po yan makapagpapabanal sa mga miyembro. Ang layunin natin sa iglesyang ito, katotohanan upang makita natin ang pagbabago ng buhay ng isa. Hindi tayo kami mangangaral para ipakitang magaling kami, mahusay kami. Kundi ang layunin ay inyong sundin sapagkat naniniwala kayong ito'y totoo at ang katotohanan yan ang magpapabanal sa inyo. Napakahalaga po niyan. So, ang katotohanan ng salita ng Diyos, unang-una, nagpapabanal. Ang sabi ni Jesus Christ, banalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Isang taong makasalanan, naligtas mula sa katotohanan. At dahil nasa katotohanan, natural, siya po ay magiging banal. Ikalawa, sa katotohanan, ang katotohanan ng salita ng Diyos ay makapangyarihan. May kapangyarihan ang salita ng Panginoon. Ito po'y magagawa niyang tayo'y udyukan. Kahit sa creation, sinabi ng Diyos, let there be light. Yung salita niya, katotohanan. And there was light. Ganon din kapag narinig natin ang salita ng Diyos na katotohanan nag-uutos sa atin tungkol sa ating sariling kalagayan, kung tayo may kasalanan, pag sinunod natin, nasa katotohanan at mangyayari nga ang pagbabago. At ang sabi pa, dahil ang salita ng Diyos ay katotohanan, ikinumpara ito sa isang apoy. Ang apoy po pumupugnaw ng mga bagay na hindi kailangan.
At hindi lang apoy, kundi maso. Ang maso po ay dumudurog sa mga sira at bulok na bahagi ng ating buhay. Jeremiah chapter 23 verse 29. Ganito ang pagkakasabi. Hindi ba ang aking salita ay parang apoy at parang maso na dumudurog ng bato? Sabi ng Panginoon. Ganun po katindi ang katotohanan. Ang katotohanan, ang salita ng Diyos ay apoy at maso na dumudurog sa lahat ng bagay na bulok o hindi kailangan. Yan po yung una, no? Sa katotohanan ng salita ng Diyos, ang katotohanan ng salita ng Diyos ay nagpapabanal. At ikalawa, ito'y makapangyarihan. At pangatlo, ang katotohanan ng salita ng Diyos ay umaaliw. Nagbibigay sa atin ng comfort. Bakit po? Sapagkat ang salita ng Diyos, narinig natin, Espiritu po yan. Ang Espiritu at salita na ating napapakinggan, hindi po hiwalayan. John 6:63, ang sabi ni Jesus Christ, ang salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu. At ang Espiritong yan ang siya nagbibigay ng buhay. Kaya napakahalaga pong pakinggan natin ang salita sapagkat doon po kumikilos ang banal na Espiritu. Kaya sabi nga sa Jesus Christ, John 14:26, subalit ang mag-aaliw, ang Espiritu Santo, na susuguin ng Ama sa aking pangalan, siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng aking sinasabi. Kapag ka ang salita ng Diyos ay tuwirang naituturo na walang anumang halo, mga kapatid, na layunin ng tao, ang salitang ito na napapakinggan natin, siya yung pumapasok sa ating tenga at pumapasok sa ating puso upang baguhin tayo. Bakit po? Sapagkat ito'y Espiritu. Nakapagbabago yan sa ating pong buhay. Kaya nga, napakahalaga po ang salita ng Diyos sa buhay natin sapagkat ito ay katotohanan. Walang ibang katotohanan maliban ang salita ng Diyos. Ikalawa, na dalawang katotohanan dapat nating malaman. Ikalawa, ang salita ng Diyos ay katotohanan, nagpapalaya sa atin. Ito'y nagpapalaya sa atin. Na ang sabi po ni Jesus Christ sa John 8:32, ganito ang sabi, at inyong malalaman ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Kaya po, yung pong sagot ni Jesus Christ kay Satan doon sa chapter 4 ng Matthew, verse 3, ay verse 4, Ipinapakita rito kung gaano po kamakapangyarihan ang katotohanan. Nasusulat ang sabi ni Jesus Christ. Satan, nasusulat. It has been written. Man shall not live by bread alone, by material alone. Kaya huwag mo kaming turuan na dito kami mamuhay sa bato na gawin naming tinapay, kundi kami mamuhay sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng ating o ng Diyos. Kaya ang sabi ni Jesus Christ kay Satan, Satan, wala kang ibang sasambahin, kundi ang Diyos lamang. So, ito pong salita ng katotohanan, number one, nagpapalaya sa atin dahil ito'y nagdadala ng kaligtasan. Now, kung ating titignan ang Titus chapter 2 verse 11 to 12, tignan nyo kung paano pong ginamit yung kaligtasan. Dito, marami pong nagkakamali rito kasi. Verse 11, sapagkat nagpakita ang biyaya ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan sa lahat ng tao. Lahat ng tao. Na nagtuturo sa atin matapos itakwil ang kasamaan at mga makamundong pagnanasa ay dapat tayong mamuhay ng may katinuan, matuwid at banal sa kasalukuyang panahon. Ang tanong natin, ano bang kaligtasan tinutukoy dito? Kaligtasan ba ng kaluluwa mula sa kasalanan? Hindi po, ayon sa konteksto. Ang kausap dito ni Paul ay mga Kristiyano na hindi pa inatituwid sa kanilang buhay at namuhay pa sila sa kasalanan as if alipin pa sila ng kasalanan. Kanya nga, ang sabi ni Pablo sa verse 11, nagpakita ang biyaya ng Diyos. Ano yung biyaya ng Diyos? Ito na, salita niya, na nagdala ng kaligtasan sa lahat ng tao. Kaligtasan mula sa ating pagkaalipin ng kasalanan. Lahat ng tao, sino tinutukoy dito? Lahat po ng Kristiyano. Sapagkat hindi ito tumutukoy sa kaligtasan ng kaluluwa mula sa kasalanan, kundi kaligtasan ito ng mga taong naaalipin pa ng kasalanan. Mayroon pang remaining sin. Kaya nga ang sabi sa verse 12, na nagtuturo sa atin. Sino nagtuturo? Yung salita ng Diyos, nagtuturo ng katotohanan na matapos itakwil ang kasamaan at mga makamundong pagnanasa, even Christians may mga makamundong pagnanasa, ay dapat tayong mamuhay ng may katinuan. Dapat tayong mamuhay, tumutukoy sa Kristiyano, na may katinuan, sapagkat taglay natin ang salita ng katotohanan, matuwid at banal sa kasalukuyang panahon. Kaya nga, ang salita ng Diyos ay nagpapalaya sa atin sapagkat ito'y nagdadala ng kaligtasan sa atin sa lahat po ng pahirap ng sanlibutan, ng kasalanan sa ating buhay. Ikalawa, ang salita ng katotohanan ay nagpapalaya sa atin dahil ito'y naglilinis ng kaluluwa. 1 Peter 1:22, ganito, ngayong nilinis na kayo na ninyo ang inyong mga kaluluwa sa pamamagitan ng inyong pagsunod sa katotohanan. Na? Nilinis na ninyo ang inyong kaluluwa, hindi tumutukoy ito sa ating kaligtasan again, kundi sa ating obedience. Sa pag-obey natin, ang sabi diyan, ng ating pagsunod sa katotohanan, ng salita ng Diyos, nalilinis natin ang ating kasalanan. Inaalis natin yung awayan, alisin natin yung inggitan, yung pagsisinungaling, dahil sa katotohanan ng ating natutunan. Ang sabi diyan, kaya't kayo'y may tunay na pag-ibig sa isa't isa. Kapag nalinis tayo, nagsisi tayo, nagkasala tayo sa ating asawa, dahil tayo ay mayroong ginawang kasalanang lihim, abay, gawin natin, linisin natin ang ating sarili, mag-confess tayo, ask for forgiveness. Kailangan kang lumuhod at magmakaawa na ika'y patawarin ng iyong asawa. Sa gayon, nalilinis ang kaluluwa mo dahil sa katotohanan natanggap mo. Kaya't kayo'y may tunay na pag-ibig sa isa't isa. Doon mo papatunayan, iniibig mo siya dahil ayaw mo na ika'y mamuhay sa kasinungalingan. Gusto mong lagi kang transparent, may pagmamahal sa isa't isa. Mag-ibigan kayo sa isa't isa ng buong alab mula sa dalisay na puso. Ang pusong dalisay, ito po yung puso na laging nagko-confess ng kasalanan. Bakit? Dahil nalalaman niyang katotohanan. Saan? Sa salita ng Diyos. At hindi lang yun. Ang salita ng Diyos ay katotohanan nagpapalaya sa atin dahil ito'y gumagawa ng tao ng Diyos. Ang isang tao, ginagawa niyang tao mismo ng Diyos. Tao ka na, Kristiyano ka na, pero ginagawa ka niyang tao. He's man. Now, yung man dyan is generic. Yan ay tumutukoy sa babae at lalaki, bata at matanda. Unawain natin yan, no? So, ginagawa niyang kanyang tao. Tingnan niyo, sabi, 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17. Ito'y para po sa lahat. Ganito ang sabi, ang lahat ng mga kasulatan Kasulatan, lahat, katotohanan nito, ay kinasihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtuwid, at sa pagsasanay sa katwiran upang yung tao ng Diyos, yung kanyang niligtas, upang siya'y gagawin niyang kanyang tao. 17, upang ang tao ng Diyos ay magiging ganap, nasasangkapang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. So nakita natin, we as a man of God, generic, will make us His man. Dahil tayo natuturuan ng katotohanan. So ipanalangin natin, mga kapatid, ngayong gabi. Panalangin natin. Sa mga kapatid natin sa iglesia, ang kahalagahan po ng pakikinig at pagtupad ng salita ng Diyos. Sana hanggat maaari, Lord willing and by God's providence, walang magkasakit sa atin o walang madisgrasya every Lord's Day and prayer meeting upang tayo po'y makapakinig ng salita ng Diyos. Nang sa ganon, sa bawat araw, lumalakad tayo sa katotohanan. Nawa, ipag-pray natin yan personally sa ating Panginoon na wala tayong may escape na mensahe o salita ng katotohanan mula sa Diyos sa taong ito. Amen? Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita. Tunay na ang salita niyo lamang ang siyang panlaban sa aming kaaway, si Satanas, at pangontra, pagdaig sa lahat ng temptation sa mundong ito. Na tila bang utos ni Satanas, kami po'y magdepende sa bato na siyang maging pagkain namin. Subalit salamat sa salita ng Panginoong Hesus mula sa kanyang bibig, na kanyang ipinahayag sa amin ng salitang kailangan namin na namumutawi sa bibig ng Diyos ay mga nakasulat na at kailangan lamang namin itong pakinggan at ipamuhay. Maraming salamat po, O Diyos, palakasin niyo kami sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.